Lima ang iniulat na nasawi sa halos isang oras sa sunog kaninang umaga sa Bacolod City. Ito ang balita ni Lalaine Moreno.
Patay ang limang tao matapos matrap sa loob ng nasusunog nilang tahanan sa Barangay 1, Bacolod City bandang alas 10 kaninang umaga. Kinilala ang biktima na sina Norma Pido, 76 years old at lola ng apat na kabataan, Rachel Galox, 10 years old, Katrina Pido, 10 years old, Chanel Galox, 7 years old, at Jongjong Galox, 5 years old. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa katabing bahay ng mga biktima na pagmamayari ng isang Mary Saltore.
Location gid sang balay nila didto gid sa pinakapunta may pader, then ang ilaman nga guluwaan didto sa ginumpisaan sang sunog. So natrap gid sila sa sulod sang ila panimalay kag damo pa sang mga combustible materials pareho sang mga tela.
Mabilis na kumalat ang apoy at nilamon ang 10 bahay. 7 sa mga ito ang totally damaged, samantala 3 naman ang partially damaged. Tumagal ng halos isang oras bago naapula ang apoy na umabot sa ikalawang alarma. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, tinatayang nasa 150 to 200,000 ang kabuang estimated damage. Mula dito sa Bacolod City, Lalaine Moreno, UNTV News Worldwide.